Kilig na kilig ang mga faney sa pagpapalitan ni J M Ibarra at collab team nitong si Fyang Smith sa mga videos nito sa Facebook kung saan makikitang nag-aasaran ang isa't isa habang natutulog sa bakasyon. Comment tuloy ng netizens online, bakit ganon? Gwapo pa din si J M kahit natulog. Sabi pa ng ibang reactor, pati pagtulog na nakanganga, ang ganda pa rin ni Fyang, ang cute niyong dalawa. Totoo naman, di ba?
Ay, ang gwapo talaga ni ano, di ba?
Mm, ang cute nila. Oo.
Alam ko ako kung natulog, total, nag-aasa na kayo, lagyan nyo ng kung ano, okay, is, ganun nyo yung, yung daliri nyo sa bawat isa habang nakaka...
Nga nga. Oo. Mm-mm.
Total, magjowa na naman yun talaga. Pakiramdam ko magjowa na.
Ay, oo naman, Diyos ko.
Pero, di ba, ang cute-cute ni Pia, ang puti-puti, parang sa palikan ni ano, Pia, ni ano, J M Charos!
Yup. Kahit na, ba't ganon, di ba? Kahit nakanganga sila habang natutulog, ang gwapo at ang ganda no, nila, no?
Pero, di ba ang kinis, di ba, parang di ba sabi nga, pagkabagong gising na, doon mo malalaman kung maganda ang isang tao. Na ikaw, pag bagong gising, ganda-ganda mo, pag beauty queen ka rin, di ba? <laughs> In fairness sa'yo, nanalo ka na, Miss, ano, dati isang tabloid, no?
Correct! Oo.
Ako rin nanalo na, parehas po kami.
<laughs> Miss Barako.
Ako yun!
At
Ako yun, Miss Barako.
ako rin nanalo nga ako the, fa- the following year.
Miss Toro ka. Ah, ano ko po ito, pagkapanalo ko, the following year siya naman ang nanalo.
Mm-mm. At saka sa may, may kapamilya, di my girl kapamilya.
Kaya lang, yes! Parehas lang wala yung dyaryo na yan, di ba? <laughs> Pero ang Abante, patuloy na nagniningning at Abante tonight, di ba?
Okay?